Balik selda kahapon si Erap, pero imbis na dalawin, siya na ngayon ang dumadalaw.
May konti kaming dala para sa inyo. Uh, regalo.
Wow! Ano yan? Tsinelas, tsaka toothpaste na di sikat. Ay, wala pang toothbrush. Eh ano po ba talaga ang dahilan kung bakit kayo napadalaw, Mayor?
Uh, gusto ko malaman kung ano ang mga dahilan kung bakit uh, kayo nagkaroon ng noise barrage.
Sige sir, tanungin niyo na kung ano ang concern nila.
Ayos ba inyong pagkain? Ayos ba inyong tulugan? Ayos na kami. Ayos na pala lahat eh.
Eh kung tanungin kaya natin sila sir kung guilty ba sila o hindi, ano kaya ang isasagot nila?
Sigurado alam ko na sasagot nyo, wala kayong lahat kasalanan.
Alam na alam ni sir ah! Talking out of experience ba yan?